Sa tandem ni Belle Mariano at Donny Pangilinan, lalong umusay sa aktingan. Dahil sa kanilang acting, wala ka talagang maitatapon. Tiyak na tutulo ang luha mo sa scene na ito. Grabe, napakagaling ng umiyak ngayon ni Donny Pangilinan. Mata sa mata, pang best actor na siya ngayon. Napakalaking improvement na ni Donny sa kanyang acting ngayon. Kaya nagustuhan ng mga netizen, sabi pa nga, more more drama feels to enhance his skill. Kudos Bingo, you're on the way. At lahat ng komento ay lahat papuri kay Bingo. Dahil lahat ng manonood ay mapapadala sa iyak nilang dalawa. Hindi lang sapatos ang twinnie ng DonBelle, pati na rin cap at iba't ibang kulay pa. At nag-live si Belle Mariano nung isang araw ay napakomment pa ang kanyang co-artist na si Kaila Estrada. Sabi pa nga niya ay ganda naman. Si Donny ay may pa-story din at si Belle Mariano mukhang may kanya-kanya silang ganap. At panigurado ay blessing ito para sa kanila.